At bago ang lahat, i-marinate natin ating pork, lagyan ng anim na pirasong kalamansi. At saka three tab na soy sauce. At ilagay natin ang dinikdik na bawang, limang piraso. At kalahating kutsarang pamintang durog. At haluin natin itong maigi para pumasok yung linamnam sa ating pork. Imamarinate natin itong fifteen minutes to ten minutes. At ayan, maglagay tayo ng mantika sa kawali, three tabs mantika. At ilagay natin ang sibuyas. Yan, sibuyas puti ito. Pwede rin pula. Dalawang piraso ito, maliliit. At sampung pirasong bawang, dinikdik lang ito. Slice na maliliit. Antayin natin mag-golden brown. Ilagay natin ang marinated na karne. At haluin natin ito na maayos para pantay ang ating pagkaluto sa ating pork. Sa pork afritada po, ganito lang dapat ang paghiwa. Huwag masyadong ma malaki, gaya ng iba na sobrang laki. At dapat pahaba, si migado. Maglagay tayo ng kalahating kutsara pamintang durog. Pwede na naman powder. At tatlong dahon ng laurel. Haluin ng maigi. Maya-maya ilalagay din natin ang ating mga ingredients. At ayan na po, takpan natin. At sa puntong ito, tingin ko ay kailangan na natin itong lagyan ng yan. Ito ay seventy grams tomato paste. Optional lang po ito. Pwede rin po kayo hindi na maglagay dito pero sa akin para matingkad ang ating kulay ng ating pork afritada. Ilagay natin ng ganito. Pwede rin po kayong gumamit ng banana ketchup. At ito, Del Monte original ito. Tomato sauce, two hundred fifty grams. Ilagay natin. Sakto lang itong dami ng ating tomato sauce sa isang kilo pork, one point two kilograms na pork. Kagaya nitong dami ng aking niluluto. one point five nga dapat ito, pero binawasan ko yung taba. Konti lang naman na taba ang tinanggal ko. Dahil ayaw ko sa afritada na mayroong taba. Gusto ko yung solid na laman po.
At ayan, naputol ang ating camera. Hindi ko na na pinakita. Paglagay ko ng four hundred milliliters na tubig at isang pork cube. Pasensya na po kayo. Ilalagay ko na lang po mamaya sa ating description ang mga ingredients. Huwag po masyadong madami ang tubig sa akin kasi nakapos pala ang camera habang naglalagay ako ng tubig. At saka pork cube. Ayan, tikman natin. Pagdagdag tayo ng mga pangpalasa. At i-check din natin ang pork. Sa tingin ko, ang pork natin ay malambot na. Kaya maglagay tayo ng dalawang kutsarang asukal brown at saka kunting magic sarap. Para sa akin, kulang talaga sa pangpalasa. Pwede naman pork cube na lang. Yung kanina nilagay kong isa. At saka, maglagay tayo ng dalawang kutsarang patis. Pwede rin asin. Nasa inyo na po kung ano po ang inyong gustong ilagay. At ito optional lang po. Peanut butter, maglagay tayo dito dahil dito talaga nagpapatingkad at nagpapasarap sa panlasa. Pero kung ayaw nyo, pwede naman pong huwag na pong lagyan ng peanut butter ang inyong pork afritada. Pero talaga sa akin, gusto ko na may peanut butter. At ayan, kitang-kita nyo naman na matingkad na ang ating pork afritada. At lalo na mamaya, lalagyan natin ng maraming gulay para healthy. At ito, three hundred grams. Na ano ito? Patata. At ilagay natin ang carrots, three hundred grams po ito. Parehas lang silang dami. Pwede niyo pong bawasan, pero ako, gusto ko maraming gulay, kaya ganito dapat ang luto kung gusto niyo ng mas healthy. Huwag kayo matakot. Kung sobra sa gulay, mas maganda. Pero, kung ayaw niyo naman, maaari po kayo magbawas sa dami ng gulay na ilalagay po natin sa ating pork afritada. Tsereng! Takpan na natin, lutuin natin three minutes. Makalipas ang tatlong minuto. At ayan, half cook lang po natin ang ating mga gulay. At ayan po, sa puntong ito, ay ilalagay na natin ang iba pa nating mga ingredients, kagaya ng two hundred grams green peas. At ilalagay na rin natin ang red bell pepper, dalawang peraso, slice na pahaba. Mas maraming red bell pepper, mas mabango. Haluin ng maayos. At huwag na natin itong patagalin.
At atin itong takpan at atin itong lutuin sa mahinang apoy. Hinaan natin ang lutuan. Antayin natin ng limang minuto. Ayan. Makalipas ang limang minuto. Ayan. Half cook lang po itong ating gulay. Huwag mo masyadong lutuin kasi malubsak. Yan. Ang ganda tingnan. Sa magtatanong kung paano magluto ng igado, mag-comment lang po kayo at gagawa tayo ng igado or afritadang pork, beef o chicken. At ayan, maganda iserve na natin sa ating pamilya. Let's go! At ito na, ready na ito ang ating pork afritada. Kitang-kita niyo naman po na marami po talaga itong gulay. At para sa inyo, kung ayaw na naman maraming gulay, ay pwede niyo naman itong bawasan. Hanggang sa muli, ako po si Lutong Pinoy Recipe T V. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Mag-ingat kayo palagi kung saan man kayo naroon. Gabayan kayo nawa ng ating Panginoon. At sa may gusto sa ganitong mga content, mag-subscribe na po kayo sa ating channel dahil gagawa po ako na mas higit pa na video kagaya nito. At ito po ang ating pork afritada.